Sir, good evening.
Good evening, Rose. And Rose, huwag mo na akong bidyuhan. Mainit ang ulo ko ngayon. Alam mo, magkagalit na naman kami ni Rachel.
Nag-away na naman kayo, sir?
Nag-away na naman. Ay, alam mo ka, Rose Ann, hindi ko naman mapigilan ang kamay ko eh. Talagang mabilis ang aking kamay sa pagdating sa mamo. Kaya ako hindi masyado nag... Huwag mo na akong bidyuhan, Rose Ann. At ako'y sayang ang tato. Maghihiwalay na kami ng iyong ma'am. Dahil hindi niya na kaya ang sakit na dinadanas niya sa aking mga kamay. Ha? Sige na, Rose Ann, huwag mo na akong bidyuhan.
Sige po.
Huwag mo na akong bidyuhan.
Sir!
Oh, Rose Ann.
Pumasok na daw po kayo, sabi ni ma'am.
Sabi sa iya.
Opo.
Ay, hindi. Rose Ann. Hinding hindi ako papasok. Baka magdilim lang ang paningin ko sa iyong ma'am. Hindi kanya alam na ako'y dating instructor ng karate sa Quezon City. Ayaw ko na mangyari ang mga ginawa ko sa kanya. Rosan, sige na. Pumunta ka na doon. Sayang ang tato. Sige na. Ako'y tutulog na tapos na ako manood ng ano, Barbie Girl.
Sir!
Ah, <laughs> Rosan!
Ano yan?
Wala, gusto lagi ako yung pagkusutin. Eh, may washing machine naman. Ay, nakasampay na. Sayang ang tato. Rosan, morning.
Good morning, sir.
Anong pang-ulam?
Wala po.
Wala tayo almusal?
Wala.
Ay, si mama, kumain na?
Kumain na po. Nagluto po ng kanya.
Eh, talagang makasarili ang babaeng iyan. Ah, ah. Ay, talagang sayang ang tato. Talagang pinabayaan na nga ako. Ah, ah. Pag ina... Rosan, ang tunay niya, mas gusto ko pa ang maglaba kaysa mag-almusal. Sayang ang tato. Ay, boy!
Sir!
Papawis tayo, tawag mo si Tete Tatayan. Ako gusto ko lagi pawis at malapit na ang mga liga.
Yes, I. Yes, I.
Mm-hmm. Sige, tayo mo na ang tete.
Sir, wala naman kayo short eh.
Oo nga.
Eh, naku.
Sir!
Paano na naman?
Ano ga naman yan? Pati manok eh, pinasok nyo na din eh.
Rose Ann, wala kang pakialam at lalong walang pakialam ang mama ko. Kahit baboy at baka ang dalhin ko dito, wala siyang pakialam. Mas gusto ko pang katabi ang manok kaysa sa mama mo. Ha? Siya ang patulugin mo doon at siyang itambang mo sa labas. Ang manok ay dito. Sayang ang tato.
Sir, good evening.
Hi, good evening, Rose. And
Sir, pumunta po kanina dyan si Doc Edwin.
bakit daw?
Tinatanong kung may sakit daw kayo. Gawa ng nakita po daw kuya kaninang papilay-pilay.
Ano sabi mo?
Sabi ko po eh, may trangkaso laang.
Oo, very good.
At buti nga po hindi ko sinabi na bagong tuli po kayo.
<laughs> Huwag mo sasabihin na bagong tuli, Rose. Ang kinaman ka naman. Nakakahiya naman iyon. Sayang ang tato.